Lokal na si Kalbayog City Mayor Ronaldo P. Aquino nagpahayag nga ang City Government sa Kalbayog indesidido nga maghatag sin lugar o lote nga mao naman ang host sa na-proposed regional center siya disidido maghatag sa igin proponer sa region nga lugar nga diin igya establisar ang regional government offices. Sumula ka na Aquino nga ana sayo o san sayo nga interview sa na Kalbayog Media sa tunaglabay ng nga si nga diin may ada sin 20 city hektarya nga wara pa papakaupay ana ngaluti nga luti nga gintatagyao naman sa na siyudad na Kalbayog. Si Mayor Aquino durante sa interview nagsugad nga diri o ini diri gina o diri agresibo o agresibo nga pag na nga ang Kalbayo City in magiging na regional center sa Summer Island pero sa Luyo sinsini sa o siya na too nga ang Kalbayog in kwalipikado sa bugos nga Summer Island Urban Centers nga kundi na makokonsiderar nga mao an region na uh, premier administrative hub nga nasadto naglabay nga Biyernes durante sa Samar Island Partnership for, for Peace and Development of CPAD Assembly sa nakatbalugan si Mayor Aquino iginapadangat uh, sinsinian hugot ng pagsuporta sa napaghimo sa Samar Island Region o ISIR iginatatrabaho uh, sa tulong ng kaubispuhan ka ubispuhan -upis, ka mao ang bishop uh, Tikang sa Katarman uh, na bishop naman sa burungan ngan uh, anak nga kundi na tulong uh, diocese sa Roman Catholic Church. Sumula sa kanya nga ana regional separation na tikang sa Tacloban nga kundi na makakabulig sa Samar Island nga makuha an spotlight tikang sa national government nga kundi na para sa pag o para nga magpatubo sa economic potential.